Ma, gagabihin ako ng uwi mamaya ha. Pasigaw na paalam ni Joey sa kanyang ina. Nasa ikalawang palapag kasi ang lalaki, samantalang ang kanyang inang si Missus Montes ay nasa ibaba at nagluluto ng hapunan. Bakit? Saan ka na naman pupunta? May pasok ka bukas ha? Paalala ng ginang. Ugali na kasi ng binatang anak na abutin ng umaga sa kagigimik, gaya ng mga kabataan na nasa ganoong edad sa mga panahong ito. Ma, katatapos lang ng finals namin. One week na lang summer vacation na. Class cards na lang ang kukunin ko bukas ng hapon, kaya walang hassle kahit malit ako ng uwi mamaya. Pupunta kasi ako sa birthday party ng barkada kong si Melo. May konting inuman, pero hindi naman ako maglalasing eh. Papakita lang ako kasi nakakahiya. Nandun pa naman yung ibang kong classmate nung high school. Mahabang paliwanag ni Joey. O sige, basta't hindi ka maglalasing ha. Hindi ko ila-lock yung pinto para makapasok ka agad pag uwi mo. Alam mo namang sira ang lock niya at hindi nasususian eh. Wala pa kasi yung gagawa niyan. Baka daw sa Sunday pa pupunta. Bilin ni Missus Montes sa anak. Thanks ma, kilala mo naman ako. Maingay ako pag hindi nakainom. Tahimik naman pag nakainom. Doon pa lang malalaman mo na kung lasing ako o hindi. Pero I promise, I wouldn't get drunk talaga. Masayang pangako ng binata sa ina. Kinagabihan, naalimpungatan si Missus Montes. Napabalikwas muli siya mula sa mahimbing na pagkakatulog. Eksakto alas dose na ng hating gabi, pagsilip niya sa kanyang relo. Nakauwi na kaya si Joey? Agad niyang naisip. Nagpasya na lamang na tumayo na muna ang ginang at silipin sa kwarto nito ang anak upang malaman kung nakauwi na nga ba ito. Hanggang alas onse lamang kasi ang paalam nito sa kanya. Nadismaya pa si Missus Montes nang makitang wala pa si Joey sa kwarto. Hindi pa pala ito nakakauwi ng bahay. Pagagalitan talaga kitang bata ka. Sinabi nang huwag magpapahating gabi, may pasok pa kinabukasan eh. Nag-iinit ang ulong napaisip ng ginang. Plano talaga niyang sermonan ng kanyang binata pagdating nito sa bahay. Bumaba ang ginang sa unang palapag ng bahay upang abangan ang pag-uwi ng kanyang binatang anak. Binuksan niya ang ilaw sa salas at kusina upang malaman agad ng anak na naghihintay siya sa atrasadong pag-uwi nito. Alauna pasado na ng madaling araw. Wala pa rin Joey na dumating. Nagpupuyos na sa galit si Missus Montes. Tatawag na sana siya sa bahay ng barkada ni Joey nang makarinig ang ginang ng mahihinang sunod-sunod na katok. Agad na tinungo ni Missus Montes ang pintuan at sinipat ang kumakatok. Hindi niya maaninag agad ang isang lalaki. Tila umiilaw sa gitna ng dilim ang dalawang mata na sumalubong sa ginang. Joey, Joey, di ba sabi ko iiwan kong bukas itong pinto? Bakit ka kumakatok? Lasing ka no? Sermon agad ang isinalubong ng ginang sa kanyang binatang anak.
Hindi naman sumagot si Joey. Agad na pumasok ito at pagkatapos ay tumayo lamang sa may salas imbis na umakyat sa taas. Nanatiling nakatingin lamang ito ng pailalim sa ina. O bakit ayaw mo pang umakyat sa kwarto mo? At bakit hindi ka kumikibo? Sinasabi ko na nga ba't lasing ka eh. Napako ang pakako mo, hindi ka maglalasing. Yan ang napapala mo sa mga barkadang bad influence sa'yo. Patuloy na pagsupla ni Missus Montes sa inakalang lango sa alak na binata. Hindi pa rin natitinag si Joey sa kinatatayuan nito. Matalas ang paningin na nakatitig lamang sa ina. Nangingitim ang paligid ng mga mata nito. Nagpupusos na nakatikom ang mga kamao nito na tila nagpipigil na manakit ng tao. Nahilakbutan si Missus Montes sa inaasal ng anak. Oh my God, did you take drugs, Joey? Bakit ganyan ka kung makatingin? Lalabanan mo na ako ha? Ano? Anong ipinainom at pinahithit ng barkada mo sa'yo ha? Answer me. Bulyaw ng ginang. Ha! Nakakahilakbot na bulyaw pabalik ni Joey sa ina. Napatras si Missus Montes. Nakadama ng matinding takot sa inasal ng anak. Go to your room now. Hindi pa tapos ay tapos. Go now. Utos ni Missus Montes sabay turo sa kwarto ng anak sa ikalawang palapag. Hindi siya nagpakita ng takot. Alam niyang may mali sa kanyang anak. Hindi niya kilala kung sino man ang kanyang nasa harapan ng mga sandaling iyon. Dahan-dahan namang tumalili si Joey. Umakyat ito sa hagdanan na parang walang bigat. Hindi tumunog ang luma na nilang hagdanang kahoy sa pag-akyat nito. Matapos ay nag-alangan pa ito sandali. Tila nalilito kung saan kwarto papasok. Kitang-kita ito ng ginang mula sa ibaba habang nakasilip sa may paanan ng hagdanan. Mabilis na nakaisip si Missus Montes ng paraan. Oh, nandyan ka na sa harap ng kwarto mo. Hindi ka pa makapasok. Ganyan ka ba kalasing ha, Joey? Kunwa'y sigaw niya. Ilang saglit pa ay naramdaman rin ng ginang ang pagsara ng kwarto nito. Doon na napadasal ng taimtim si Missus Montes. Alam niya, malakas ang kutob niyang hindi niya anak ang pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Inisip ng ginang na lumabas na lamang sa kanilang bahay upang humingi ng saklolo. Subalit sino pa nga ba ang tutulong sa kanya sa ganitong disoras ng gabi? Tulog na ang lahat. Naglakas loob na lamang ang ginang. Kapit ang rosaryo ay dahan-dahan siyang umakyat ng hagdan patungo sa kwarto ng binatang anak. Kailangan niyang masiguro na si Joey nga at hindi ibang tao o nilalang ang nakapasok sa loob ng kwarto at sa kanyang tahanan. Pagdating sa harap ng pinto ng kwarto ni Joey, ay huminga pa ng malalim ang ginang. Nilakasan niya ang loob at pinatapang ang sarili. Matapos ay unti-unti niyang pinihit ang doorknob. Iniawang ang pinto at bahagyang sumilip sa loob.
Isang lalaking nababalutan ng itim, tila isang anino ang nakalutang sa loob ng kwarto ng anak. Nasa anyo itong nakahiga sa kama, subalit nakalutang ito sa ere at hindi naman nakasayad ang likod o katawan sa mismong kutson ng kama. Panginoon ko, tanging nasambit ni Missus Montes pagkakita sa maligno. Wari ay narinig naman siya nito. Kahit hindi gumagalaw ang katawan, ay biglang umikot ang ulo nito mula patalikod hanggang paharap. Matapos ay biglang dumilat ang mga mata at tumitig ng malalim sa ginang. Napansin ni Missus Montes na walang itim ang mga mata nito. Pulis puti lamang. Halimaw, maligno, lumayas ka sa bahay ko. Sigaw ng nahintakutang ginang, sabay pakita ng kanyang rosaryo. Mabilis namang bumangon ang maligno mula sa pagkakahiga sa ere. Nasa aktong lumulutang ito papunta kay Missus Montes. Sa takot ay agad na tumakbo ang ginang. Halos talunin na nga niya ang hagdan pababa. Hindi na niya namalayan ang pagkadulas at tuloy ang pagkahulog sa hagdanan. Agad nagdilim at umikot ang kanyang paningin bago pa man tuluyan siyang nawala ng malay. Ma, ma, anong nangyari sa'yo? Bakit nandyan ka sa may paanan ng hagdanan? Nahulog ka ba? Tanong ni Joey sa ina na unti-unti nang nanunumbalik ang malay. Nang makita si Joey na kanlong-kanlong ang kanyang ulunan, ay nagpumiglas agad si Missus Montes. Inakala ang maligno pa rin ang kaharap. Maano ba? Naku, ito si Joey ang anak mo. May pag-alalang sigaw ni Joey sa ina. Doon na natauhan ang ginang. Agad siyang yumakap sa anak at tuluyan ng umiyak. Matapos ay napansin din niyang nasa may salas ang ilan sa mga barkada ng kanyang anak. Nakatingin ang mga ito sa kanya. Sorry ma, na late ako. Kaya nga kasama ko si Melo eh. Hinatid nila ako para makahingi ng paumanhin sa'yo. Hindi naman kami nag-inuman. Nanood lang kami ng rock concert dyan sa may kabilang bayan. Sorry po tita. Tinapos pa po kasi namin yung concert. Hinatid na po namin si Joey para hindi kayo mag-alala. Sige po, aalis na kami. Magalang na paalam ni Melo at isa-isa na rin nagpaalam ang mga barkada ng kanyang anak. Nang makaalis na ang mga ito, ay saka muling inusisa ni Joey ang ina. Bakit ma? Anong meron? May tao. May malignong nakapasok sa bahay. Nasa kwarto mo. Agad namang tumakbo pa paitaas si Joey. Inisa-isa ang bawat sulok ng bahay, maging ang mga kwarto. Subalit wala doon ang sinasabi ng ina. Kinabukasan ay agad ang nagpatawag ng albularyo si Missus Montes. Ayon sa manggagamot, isang lamang lupa na nakatira sa isang puno sa likuran ng kanilang bahay ang nanggagaya sa anyo ng kanyang anak at pumasok sa kanilang bahay. Matapos tawasin, nalaman na galit ang lamang lupa na ito sa ginang dahil madalas itong nabubulabog sa ingay ng boses ng ginang, bagay na hindi naman maipagkakaila ng huli. Sa tulong ng albularyo ay nag-alay ng dugo ng itim na manok ang ginang sa punong manggang binabahayan ng lamang lupa. Nangako rin daw itong hindi na gagambalain pa ang mag-ina. Subalit paminsan-minsan ay nakikita ng mga kapitbahay si Joey na nakadungaw sa bintana ng kwarto nito. Lingid sa kanila, ang totoong Joey kasi.